forty-eight, hindi mo pa rin kaya. Ha?
Hindi ako bibili ko rin sa rin. Hindi na, wala na.
Ilang buwang alaga nito?
Dala na ito.
Tumawa ka naman para makita ng mga katropa.
Limang po. Magkano ba kaya, kuya?
Doon na lang ako.
forty-nine na.
Ako eh, misa lang ako manyo.
Ano, forty-five.
Doon lang ako, misa lang ako tumawad misa. Kung bibigay, kukunin.
Kanyo.
Sabi forty, bawasan ninyo. Kahit na magay, thirty-nine.
Kadagdag ako limandaan yun lang.
thirty-eight five.
Basta nga lang po, ang buhay ng magbabaka, lugi na gutom pa, bago pa ka maglalaba pa.
Oo. Kasa mo sa lima pa. Magkano sa jacket yaw? Kaya natin na mag-isa. forty-nine, bigyan natin. Nadesisyon ako. Para ba
Nandito tayo sa may mga tortihan. Tara, magkanvas tayo ng presyo. Patong sa forty-five thousand. Hawak ni Kuya, number six. Patong sa forty-five thousand. Ito, magandang baka. Quality. Laki ng ulo. Ang kakapal ng lambi. Tirada ano ni, ano, kabiyaheng Tini. Itong magandang toreteng ito. Tinatrato. Ayan. Ayan, si Kibiyahe. Tinatrato tong magandang torete. sixty-five thousand itong tinatrato ni Kabiyahe. Ayan. sixty-five thousand. Magandang baka. Brahman. Ang kapal ng katawan. sixty-five thousand. So, yun. Wala na ako nahihilo na dito sa gitna. Ay, oh. Napakaraming mga, may dumating na mga buyer kahit papaano. So, patong sa thirty-five thousand. Payat. Ayan. Patong sa thirty-five thousand. So, ayan, tinatrato yung baka Lemery. Ay, maganda ang katawan nito.
Hindi mo na makakabili ako barat. Patay, ako daw yung barat. Sabi ako nakakabili, sabi ko daw ako daw barat.
Siya daw eh.
Hindi!
Sabi ako nakakabili sa inyo.
Sa akin, dami mo nakukuha.
Ay, ikaw ang bara na ilang na ilang. Bakit bumili? Pwede sa inyo, ako bumili ako tayo na mura.
Wala, bawas na dyan pare kung tatratuhin mo yan.
Ito.
Huwag mapaniwala sa mga yun. Basta tayo lahat.
Sabi, basta nga lang po, ang buhay ng magbabaka, lugi na gutom pa, bago pa ka maglalaba pa.
Oo. Nasa may tubo ni Lugi pa.
Ito, pare kayo personada, ma. Bata, ang baka
So,
Bawas yan, ah.
bata-bata.
pare, bawas na rin dito.
Bata-bata lang.
Bawas yan.
Ah, kaya lang, ah, may pupog. Maganda-ganda figura. Pare, ang dalawang turo nito ayaw pang ilaba.
Ang Ang pihikan ni Aray.
Oh, kayo pihikan na naman sa akin ayaw.
Eh,
Kita nyo naman ang mga binibili niyo sa akin, baka kung lumaki parang mga niyo pantay.
Hindi na sa tatay ako nakapil na sigurado dyan.
Oo.
Nung dumating ilublob ang uso sa putik eh.
Parang magaling.
Ba nang na, na, nasa pa eh. Ay nagapon ako.
Di magaling at menos sa pambaka, ay putik lang ka na ka.
Are mahaba, fifty-two five lang mga lapit ang presyo. Mahaba.
Tatawad.
Bakit hindi ka makakabili?
Ay, parang ako nag-iisip at maaga pa.
Bakit hindi ka
Ano gumaga pa, tanghali na ha. At ako'y pakalatagan pa. At ako'y may darating baka.
Hindi pa nagdadala. Wala, hindi pa nagdadala at medyo mababa pa ang baka. Tama, sunod na Biyernes, taka marami na. Oo, yung gaya noong magagandang, sabi ko sa'yo, magandang Kuwait. Yung gayong klase, mahilig sa maganda ito. Kami nagpaparami ng baka, hindi makatanim ng palay at tubigan.
Sabi ko kay Bukoy panoorin eh.
Walang may tutubig, hindi baka.
Tawag ko tumatawag ko tatawarin ko.
Ay, kaya ako hindi makakapagtanaw. Ay, hindi ako mag-aalaga.
Hindi, nag-aaral nga ako.
Tama yun. Kanya eh.
Ayun, kuya.
Kita mo naman pagka ako.
Are naman mga rice na kumusakay. Kung kumuha ng baka, bago ilabas ng mga baka, kung malalakad.
Wala ko lalaki.
Kaya may kinuha sa akin tumaltaw. Lahat naman kayo kinukuha niyo sa akin, baka naasinsaw. Oo.
Gusto ni sir yung magulang-gulang. Ah, gulang magulang-gulang.
Kapag Abay, kaya ako hindi barat.
<laughs>
Ang bibili ko hindi pangkatay. Talagang gangga rin.
Ano?
Kahit may...
So yun si sir, ah, naghanap pa ng iba. Ayun. Ay, pinapardangan daw siya siya, barat. <laughs> Ito, may tinatrato dito uli sa may R A Livestock. Yan, magandang baka patining.
Kasa mo sa lima pa. Magkano sa dyan iyo? Kaya natin limang piso.
Bini, binibigay ng fifty-two thousand five hundred.
Inyo, sagad na ganyo. Wala na tayo basta. Nasa pa priority natin.
Ito yung buyer natin.
Mga tayo.
Mamaya, mapapanood ko na yan.
<laughs> Hindi, para pa pa natin naman.
Hindi. Babawas din niya, babawas.
forty-nine, sabihin natin. Para kung makuha yung pagtrake marami. Bawasan mo sa limang to. Hindi, hindi sa tunay, talaga kaya natin limang to. Para, para alam na rin.
Huwag, para na-desisyon na kung kaya.
Para maparating natin. Para madesisyon na kung ano.
Magdesisyon na kung kaya na daw o hindi. Kasi binibigay ng fifty-two thousand five hundred, tinatawaran ng mababa sa fifty.
Tapos natin, mismo may ari. Oo.
Bawasan ba tracking? forty-nine. Ha?
Oh, laro ko lang.
Tinatawaran ng forty-nine thousand. Itong fifty-two five.
Balik ka.
So yun, bina, yung fifty-two five, binabaan ni sir ng fifty.
Tiyo, inilapit ko sa inyo presyo.
fifty thousand. Ayan.
Talaga binibigay yung fifty-one. Yan yung pag-usapan ko kayo.
Sabi sa akin fifty-one, sabi ko fifty-eight. Kaya namin lima pa. Oh, forty-nine, ibibigay ko forty-nine.
Ito lang tatagal na tayo.
Oh.
Oh. Kung hindi pa kaya siya.
Yung hinihingi ko, idadagdag mo yung
Oh, forty-nine, ano? Madali na.
Ikaw ang kapulungin mo. Ikaw na ang iyaw. Ano, ikaw?
Ayaw! Ano ninyo? Napakatama. Tiyo, ano nga ray?
So ito, kinukuha na yung
Ibinibigay ng limang po. Oh, pati tracking? Hindi. Ay, hindi. Sinabi niyo gastos eh.
Yun nga tinatawad niya.
Ay, gastos niyo din ho yun ah. Yun na nga lang hinihingi ko yung sa tracking.
Sa akin, aray sa pagbibigay sa inyo, kami walang tubo din ay. Yan sa lima po, walang, aray, walang tubo. Sa dami nagpapawas lang.
Ang tawad kay forty-nine, gusto yung limang po.
Baka sa, biyer, sa Biyernes, baka hindi niyo makuha ng ganyan. Ah, nagpapawas lang kami. O, ayaw pa sa limang po. Ibinibigay nga ng limang po, hindi wala na kayong kandyan. Ito, kuya, sa Biyernes, baka hindi niyo makuha ng ganyan. Nagpapawas lang. Po, lima po ba?
Boss, opisina lang. Opisina lang.
Aray ka rin eh. Aray, parang kunin lang nyo ng limang pao. Aray ka rin ha. Kami nang gagastos sa dokumento. Oh, wala nang gastos. Wala kang limang po. Ako nagagastos sa dokumento. Nagpapawas lang kami. Sa limang po. Sa daming yan. Nilalaban na na. Ito mo, anak ng baka lalaki.
fifty mil. Yun, nabili ng fifty mil.
Limang po, limang po na ako gagastos.
fifty thousand ang pagkabili. R A Livestock. Ayan.
Ano ba?
fifty thousand ang pagkabili.
Ako ang ako nang gagastos.
Oh, may tratuhan uli. R A Livestock pa rin.
Yan ang mismo may-ari ko.
Ayan.
Manso na ho yan. Hindi ho yung mga white.
Oreo!
Yan yung napabay ho ng tao.
Iubos na ako.
Spade yan. Spade, napakaganda niya.
Aray, isang magandang puting ere, binibigay na lang ng malapit ang presyo.
Napakaganda.
Kalatagan. Yan ay isarado mo na.
Okay nga.
Wala.
Ay, malaki naman.
Ah, maganda-ganda mo, binibigay na rin lang naman.
Gayanin lang. Hindi.
Eh, kung babawasan siya.
Hindi, kayo may tatanong.
Oh.
Bagay lang yan, ah.
Buwasan na.
Sa, pagkaunting bagay lang sa inyo, kaunting bagay sa inyo.
Nasa buhay na. Wala diferensya yan.
Wala, ibalik ninyo. Siya kahit sa inyo, balik niyo.
May diferensya, ikuha.
Ano ba, tatanggap?
Alayo eh. Wala na yung tatlo. Lapat mo na.
Hindi, sila na.
Kaya wala na. Wala.
Hindi, oh, kano lang.
Namin na. Kaya naman namin.
Arin mo na, arin mo na. Muna, hindi mo na yun. Lalo mo na, bukod niyo. May bibili din yan.
Bibigay niyo yung forty-seven.
forty-eight, hindi mo pa rin kaya. Ha?
Hindi na, bibili ko rin sa kanila pag ibibigay niyo. O, bibigay niyo.
Dagdagan mo na.
Hindi na, wala na.
Okay, arin mo na isang aray.
forty-eight. Kung ibibigay daw ng forty-eight yun, kukunin niya tong isa.
Dadalawang ko yan.
Yamay na, isang malaking aray. Aray, aray, malaki ang mahaba.
Ito.
Aray, mura lang, fifty-five lang ang bibigay ko sa'yo, fifty-five.
Ang ulo ko, parang bata.
Ito yung ang vlog niya, okay, nabili na ako.
So ito, nabili na.
Tanong niyo kung magkano bili.
Magkano po, sir, bili niyo?
fifty-two, two.
fifty-two thousand two hundred.
Tsaka yan, yan, yan.
fifty-two thousand five hundred ang, ah, fifty-two thousand two hundred nabili ni sir. Ayan.
Ilang taon mo nga alagaan yan?
Ilan, ilan niyo po nga alagaan, sir?
Ha?
Kaya, ilang buwang alaga nito?
Ay, kaya raw eh.
Hanggat kayang alagaan.
<laughs> Saan na, oh, saan ang dala niya? Saan ang dala?
San Antonio.
San Antonio, ang dala ni sir.
Ah, Del Valle.
Ayan. Ah, Del Valle, ang dala nito.
Tumawa ka naman para makita ng mga katropa.
fifty-two thousand.
Ay, saan kayo kakarga yan?
Eh di sa iyaw.
<laughs> Ay, sige, batak na, babaraw.
Ayan, nabili na nila, sir.
Oo, oh, nabili na yan.
Ganda ng pagkabili nila.
Ah, binabati ko pala si Adam.
Sino pa po?
Sige, bati pat para makita.
Oh, Adam, oh, ito.
Si Mario Tahe.
<laughs> Ayan, tagapag-alaga.
Ay, pare, pare, okay.
So, balik tayo dito.
Yan. Oo.
Hindi nila nagkakasundo sa presyo.
Hindi siya ganda mo.
Wala yun.
Ay, hindi na katawad.
Sabay na, sa lima po.
Para na, hindi, magtatagal lang tayo.
Hindi na, ito ko lang, hindi na ako natagdag.
Siya, hindi na rin mababawas.
Oo, hindi naman ka na magbawas. Hindi ka na mag... Hindi na naman ako natagdag. Sa tawar lang. Ha? Kaya ka, pula na. Puti naman ang nabili ko.
Speak. Ayan, mamaya na daw si sir magbayad.
Ikaw! Ikaw! Go!
Ito yung mga nabili niya. Ayan.
Yung ka nag
So, marami nabili si sir. Dito sa R A Livestock. Ayan. Dalawa, ah, tatlo. Tatlo ang nabili. Ayan. So, ayan, tatlo ang nabili. Ayan. Tatlo ang kanilang nabili. Tanong natin kung magkano pag magkano pagkabili, sir?
Hindi ko po alam dito eh, sarili.
Tanong natin kay sir. Sir, magkano ba pagkabili? forty-eight thousand five hundred, partida. Binigyan na lang ng forty-eight kanina, fifty-two five do. forty-eight thousand five hundred. R A Livestock. Ayan. Uh, an, si sir, ito ulit, yung nakabili doon sa tatlong forty-eight five. Nagtatrato ulit siya dito sa isang baka. Ito. Baka namang Calatagan. Ayan.
Two five. Limang po. Magkano ba kayo, kuya?
Doon na lang. Kung ibibigay, kukunin.
Ah.
Buwas pa na.
Wala na.
Libo.
Hanggang doon na lang ako.
forty-nine na.
Ako eh, minsan lang ako manyo.
Ano sa ngayon, magkano isasagad niyo?
Hindi na nga ako nagsasagad. Kung ibibigay nyo,
Ah, fix si sir.
Kuya Juan, dagdag yung limandaan. Sige, kuha.
Fix si sir ang fix ang kanyang presyo.
okay.
Ayun, binigay na. Nakabili na naman siya dito sa isang iba. Ayan. Bakang lemon. Tatanong natin kung magkano naman tong pagkabili niya sa isa niyang biniling baka.
Papalipat na. Okay, palipat ko to.
Ayan, maganda. Ayan, kanya nabili. Maganda. Bakang Lemery ito. Magkano yan, sir? Magkano po pagkabili? fifty-five thousand. fifty-five thousand. At may tinatrato ulit siyang bakang Lemery ulit. Ayan.
Eh, magkano tayo? Tatapusin niyo, magkano yun? Forty-two. Kung ibibigay, ay di, mamaya na.
Tinatawaran niya ng forty-two thousand. Pag tumawad siya, yun na yun. Hindi siya nagbabago ng presyo. Kapag ang kanya, kapag ibigay, sige. Kapag ayaw, ayaw na rin.
Nasa ka nasa ko. Ibibigay.
Nalulungin yung pumatay.
Ay, wala ko eh. Ay, huwag niyo ibibigay paglugay.
Ano yung forty-five?
Doon lang ako, minsan lang ako tumawad minsan. Kung ibibigay, kukunin.
So, yun. Ayun nga, pag tumawad siya, pag ibinigay sa tawad niya, kinukuha niya. Pero kapag
Wala naman yung lagay yan.
hindi binibigay, hindi niya talaga. Fix siya pag tumawad.
Kung ibibigay niyo ng ito, kukunin ko.
Ano yung lalapat daw? Ano daw?
Kung ibibigay ng forty-two thousand, bibilhin niya. At pinadagdagan ng may-ari ng limandaan, ayaw. Gusto ay forty-two lang.
Hindi, ako hindi na nadagdag. Ito, tandaan. Ito, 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 hindi bigay nyo, di.
Hindi na daw siya dadagdag. Magkano ba pagbili, sir? seventy-nine thousand. Aba, nakuha ni sir ng seventy-nine.
Nabili na?
Oo.
seventy-nine.
Magkano po, sir, pagkabili? Pagkabili po?
Ha?
seventy-one thousand. Oh, seventy-one.
Dalawa to, buwang alagaan.
Alagaan, dalawang taon?
Hindi, tatlong buwan.
Tatlong buwan lamang. Aba, ma-, mabilis ang alaga pala, sir.
Oo, oh, nakakulong siya, nakakulong.
Oh, nakakulong. Naka, ano lang siya, kamarin. Ah, nakakamarin lang.
Babae na starter na.
Oh, may starter na. Starter pala ginagamit niya, sir. Starter ang ginagamit nila, patining. Salamat, sir. And so, medyo mahal na ngayon ang presyo ng baka. Sabi ng mga magbabaka dito, lalo na next week, mas mahal. So ito, may hinihilang baka. Malaking baka. Brown. Magkano pagkabili, sir?
seventy-five ba?
seventy-five thousand ang pagkabili ni sir. seventy-five thousand. Ang laking baka.
Bagong bilanas mo na.
Ay, sir?
Seven, seventy-eight.
Alagaan nyo yan, sir?
Seventy-eight.
Ah, alagaan nyo po.
Oo.
Ah, alagaan pa.
Pila.
Biyernes niya ng kwarenta pa eh. Binabalik ka na. Kawawa mag-aalaga. Ay kuya, isa ito nga mga itsura ng baka. Wala ka namang katabis-tabis ng bakang yan. Kulay ang Ay, lahoy! Ang kulay iisa eh. Yung kulay na yan, magandang pagkakulay ng balakang yan. Hindi yung kulay yung mga pulang batikang kwan. Saka baka mestiza, ang ulo ay yaray. Ganda lang yung siya. Ang kulay. Gandang yan manindig ng baka.
Oh, pagka ako na magkaka...
Yan.
So ito, uh, binibigay na forty-eight thousand itong batik-batik. So ayan, dalawa na lang ang baka ni R A Livestock. Maubos-ubos na. Konti na lang, sir, baka nyo. Paubos na po, ano? Dalawa na lang. Ayan, dalawa na lang ang baka ni R A Livestock. Ang dami nilang naibenta ngayon.
Bibigay ko na sa inyo fifty-three five.
fifty-three thousand.
fifty-three five.
Mura na yan.
fifty-three thousand five hundred na lang itong malaking itorete. Sabi nila, fifty-three thousand five hundred na lang. So, dala-dalawa na ang baka nila. Ang dami nila nabenta ngayon. No? Paubos na ang kanilang baka. Ari kaya, ang speed. Kaya kuya, oh, mara toretihan. Yan. Marami pang mga toreteng natitira. Tanungin natin kung magkano to. Ito. Ayan. Uy, buyer oh. Oh, may buyer ka.
Ah, boss! O, bibigyan kasi ng ano, forty, bawasan nyo. Bawasan nyo. Oh. Bibigyan ng forty, bawasan.
forty thousand may bawas pa.
Bakit sasabi ko sa hindi?
Baka.
Uy, magkano? Eh, hindi mo tatawag ang karapatan ng tumawad. Kaya na ako magkasadya. O, sabi forty, bawasan ninyo. Oh. Seven. Kahit na magay, thirty-nine. Oh.
Padagdag ako limandaan yun lang.
thirty-eight five.
Ala, ay, wala na eh.
Alay.
Hindi na lang.
O siya, sige, inyo, inyo na, oh. Wala kaya. Wala, wala pa akong pinta.
Hindi na, ako'y tatakbo na.
Wala pang bunta.
thirty-eight.
Wala na lang pira eh, wala na.
O sige, inyo na, thirty-five. Puta yan, aalis ko yan. Hindi man na thirty-eight. Hindi eh. Yung naman lang ako.
Ah, bunas yung hawak.
thirty-eight thousand.
Diba?
Luwel, bunas yung hawak.
Wala, maniningil ang mga sa kalabaw.
thirty-eight thousand. Ayan. thirty-eight thousand.
Mailap.
Ayan. Nabili ng thirty-eight thousand. Tinatrato. So, ito si sir, nakabili na. Nakabili na kayo, sir.
So, ah, areho,
Saan po binili niyo? Ayun. Magkano po bili niyo kay Aldo?
fifty thousand five hundred.
fifty-five.
five hundred?
five hundred. fifty thousand five hundred.
Ah.
Ayan, sir. Kayo po mag-aalaga, sir.
Hindi, yung ang pamangkin, alag, maalagaan ko na nakikiusap.
Ah, may tagapag-alaga po kayo.
Ako, sige, bibili ko kayo.
Yan doon yun.